Good morning, good morning mga kaibigan. Ito po, tinanghali na nga po pala kami gising para pumunta sa isang napakagandang grotto po dito sa matatagpuan po ito sa Tanay, Rizal. Barangay Sampaloc, tawagin nila. Ito po ay isang malaking grotto. Ang pangalan nga pala nitong grotto na ito ay Regina Rica Rosari. Ito po ay napakalaking grotto sa Tanay po matatagpuan. Tara, samahan nyo kami sa paglibot. Kasama ko nga pala ang buo kong kamag-anak, ang misis ko. Ayan po, ang misis ko nasa likod namin, sa backseat. Ang anak kong si Sian. Ayan po, siya po ang driver namin. At ang bunso ko na si Bon. Ayan, tinatahak po namin ang papuntang Sampaloc. Dito po, napakaganda po ng tanawin. Napakaraming puno at malilim ang lugar. Tara, samahan niyo akong manood at panoorin niyo po ang aming video napakaganda.
Ayan po, nasa loob na po kaming compound ng Regina. Ayan po, kasalukuyan po kami naglalakad, paakyat. Nangunguna si Bon, pangalawa po ang misis ko.
Mataas ba yun? Ayun pala eh.
At sumunod si Sian.
Ayun lang pala.
Ayan.
Andito kami sa Regina.
Kasalukuyan po kami paakyat. Ayan, ang anak ko po ay binibidyohan niya pag habang kami umakyat sa Regina. Ayan. Napakaganda po ng lugar kasi ayun panganay ko, si Sian. Sobra pong init kaya po nakapayong po kami lahat. Tigi-tigisa po kami payong. Ayan. Lahat po kami may mga payong.
Okay.
Ayan.
Matamis yan eh. Nakakauhaw eh. Kasama ko pamilya ko yan. Ayun ang pinakasimbahan sa baba, ano? Ganda. Oo nga, oh. Kinukunan ko kayo. Ako ang photographer nyo. Ganda, oh. Yan, naglalakad sila. Habang kami papunta sa grotto. Grotto ng Virgin Regina.
Ayan, tapos na po kami umakyat sa grotto at bawal po magpa-picture sa video sa loob ng katawan ng grotto kasi po bato po yung loob noon, parang simbahan po. Kaya po ito, tapos na po kaming magsimba doon sa itaas at bumaba na po kami sa may isa pang simbahan na napakalaki.
Ang ganda ng lugar na ito. Ang laki ng simbahan, no?
Ayan, nangunguna po yung misis ko at habang po kami naglalakad, eh, kinukunan ko po sila ng video.
Bawal. Dito kami sa Regina.
Ako po yung isang videographer nila. Ayan po.
Ha? <laughs> Hindi ko ikuha. Hindi tayong dalawa. Okay na yan. Sige. Kayang-kaya ng motor, oh. Kaya, bilis, oh. Kayang mag-akot ng buhangin. Ang ganda ng lugar, ano? Kung lalagyan pa ng mga halaman yan, ang ganda lalo.
Marami nang nadagdag. Dati ano lang yan eh. Ito ginagawa pa yan dati.
Yung simbahan, second floor pala, third floor pala yung simbahan na yan, ano. Pero maganda, eh, oh.
Dati may sunflower dyan. Ayan, oh, may dragon fruit na.
Ayan, Dragon Fruit. Ah, nakarating na kayo rito dati.
Nakarating na kami dito. Bago pa lang dinidevelop noon. Ano kayang tinatanim dun sa puno yun? Oh? Yung may bulaklak na pula.
Saan ba? Yeah. Ayan. Ayan, may mga buto, oh. Kuha tayong buto.
Eh, mamaya. Laglag, yung laglag.
Tingnan natin.
Ay, Eros, yan.
Dito, baba na lang kami. Doon na, sabay-sabay na.
Daan dito pa ganun. May daan
Tingi daw pera. Ganda rito, ano?
Hindi natin makita yung mga pika.
Dito sa kaliwa, di ba?
Oo, dyan.
Oh, ba't tayo?
Tinitingnan ko lang yung ano.
Ano, garden?
Meron din
Ano tinitingnan mo dyan?
may alaga siguro sila isda.
Ah, isda.
Parang gusto mong dalhin na to.
Ay, oo. <laughs>
Sabi mo yata ako. Off limits pala.
Laki ng halaman na to, nakakatusok to. Dali ka dito. Ang dami tupa.
Ha?
Ha?
Oo.
Oo. Ah, sige. Hiningal eh.
Halos ang tamis dun, kakain na tayo.
Huwag nang matamis. Ano?
Ano na yun?
Huwag nang matamis.
Bumili na lang ng kukunti. Ha? Kahoy?
Nakakahingal eh.
Hindi mo ano kung magkano.
Ayan o, kasama ko si Bon. Misis ko ako.
Ano?
Mababa na, huwag natin. Napakamahal dyan. <laughs> Ay, nag-aaksaya. Nag-aaksaya kayo sa pera na walang kakahinatnan. Di ba sa ano may mahalagang bagay na pupuntahan yung pera. Mainit talaga. Kaya pauwi na kami. Galing kami ng Regina. Ang taas na Regina. Ayan, ang misis ko nakasilip lagi. Ayan, kasama ko sa vlog. Nag-vlog ako. Nag-vlog to sa YouTube. Ang ganda ng ano, pauwi na kami. Ayan, hintay ko lang yung anak ko. Pababa na rin kami. Ayan, service namin. Baba na.
Ang dami.
Kami. Ayan, kasama ko misis ko, anak ko. Cyrus. Ayan. Tapos na kami gumala. Palabas na kami ng Regina. Paahon na ito eh, oh.
Okay. Kain tayo, sama pwede. Ang ganda oh. Ay, kinakain yung tukal na yun eh. Ay, masarap. Yung mga bulaklak na yan, ayun oh.
Oh, yun daw.
Ayan, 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 kinakain yung bulaklak niyan.
Hindi ako nakain.
Masarap yan, parang laing. Ayan, meron pa. Ay, ayun pala yung C9.
KM9, KM90.
CK90.
Hindi CK90.
Oh.
Pataas pa yung KM90.
Ayun. Ah, marami pala, luwang pala nila eh. Oh.